Ayan ang aking mga taga-TikTok nag-almusal.
Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Las Piñas. Update tayo ngayon sa tahong. Ito ka ha-harvest lang ng tahong. Meron pa tong mga taliptip. Ayan, ito po oh. Ito po ay lilinisan po muna bago po ibenta po itong tahong. Andito tayo ngayon. Meron tayong pre-order na 20 kilos. Isa sa magandang pagnegosyo. Ito po ang tahong pagbagong harvest. Fresh na fresh, mataba ang tahong. Ang tip po natin sa mga gusto magnegosyo ng tahong, kapag gusto nyo po yung bagong harvest, ito po yung may mga taliptip po yan. Tatanggalin pa po yung taliptip at balahibo po nito. Ito tayo ngayon sa Bernabe Compound, Las Piñas. Update po tayo sa fresh tahong na pangnegosyo. Hanapin lamang po natin si Nanay Maribel. Dito po yan, oh.
Yung kasabay nyo na matanda na kabike, kumuha rin kanina. Araw-araw yun ako.
Ayan, ito po ang tahong. Tinatanggalan na uli ng taliptip. Ang tips po natin sa pagninegosyo ng tahong, kami po, tumatawag po kami kay Nanay Maribel, umu-order po kami sa kanya at inaantay po namin ang bagong dating na o bagong harvest na tahong. Para siguradong maganda ang quality ng tahong ng ating i-deliver sa ating mga regular na umu-order po ng mga customer po natin o suki sa tahong. Isa po ito sa magandang negosyo, kaya punta po kayo dito sa Las Piñas, sa may Bernabe Compound. Hanapin niyo po si Nanay Maribel. Sa gusto magnegosyo po ng tahong. Isa po ito sa maganda ang magandang negosyo. Napakasipag po ni Nanay. Isa po siya sa pinakamayaman.
Na!
<laughs> Si Nanay Maribel.
Mayaman sa utang.
Nalinisan na. Bagong-bago po itong tahong na ito, bagong harvest, oh. Talagang sigurado po pag i-deliver natin ito sa ating mga suki, at talagang maganda po ang quality nito, mataba po ang tahong. Nay, paano natin malalaman, nanay, ang tahong kapag babae o lalaki? Ang kulay, Nay?
Ang babae daw, pula.
Pag babae po, ang laman po ay kulay pula. Pag puti, nanay, lalaki po yung puti.
Lalaki.
Ang laman po ng tahong ay pag puti, yung manilaw-nilaw.
Yung manilaw-nilaw.
Pag medyo mapula, babae po yung tahong. Yun po yung palatandaan po kung malalaman natin na babae o lalaki yung tahong. Medyo mamula-mula kapag babae, kapag yung lalaki, manilaw-nilaw, nay, na may yung matataba po.
Kasi mataba sila.
Ito kapag nalinisan na po yung tahong.
Payat talaga.
Po, mayat maya umuulan ano nay. Yun medyo payat po ang tahong nun.
Matabang.
Matabang po yung tahong at saka medyo payat po. May time po na kasi ano na ano mapayat din ang tahong ano may panahon lalo na kapag sunod-sunod yung ulan.
Ulan.
Yan po isa sa mga ano po na bagong kaalaman po natin sa pagninegosyo po ng tahong. Ito po kapag bagong linis na po ang tahong. Po ito oh. Tatanggal yung mga ganito ng balahibo.
Opo, salamat, salamat.
Ganito po ang pagtatanggal.
Ha? May akong tahong.
Tatanggalan po ang balahibo.
Sunod na lang.
Ayan.
Sa uulitin. Sa uulitin.
Ito po ang pagtatanggal.
Salamat! Ano? Karami ka na? Sayang basag.